Pagbasa ng pangungusap para sa unang baitang. Pagsasanay bilang isa. Ang bola ay bilog. Ang bola ay bilog. Basahin muli, mga bata. Mataas ang puno. Mataas ang puno. Basahin muli, mga bata. Ang bata ay masaya. Ang bata ay masaya. Basahin muli, mga bata. Ang lobo ay kulay pula. Ang lobo ay kulay pula. Basahin muli, mga bata. Ang damit ay bago. Ang damit ay bago. Basahin muli, mga bata. Ang pusa ay maliit. Ang pusa ay maliit. Basahin muli, mga bata. Ang ibon ay lumilipad. Ang ibon ay lumilipad. Basahin muli, mga bata.
Ito ay lapis. Ito ay lapis. Basahin muli mga bata.